Isang tahimik na gabi. Wala kang maririnig kundi ang mahihinang ingay mula sa kalye, isang malayong tunog ng motorsiklo, at mga huni ng ibon sa bubungan. Pero sa likod ng katahimikan na yan, may mga kwentong mas maingay pa sa kahit anong sigaw. Mga kwento ng pagkakaibigan na nauwi sa pagkasira at pagkawala ng buhay. Sa isang maliit na apartment sa Gracia, Barcelona, naganap ang isang madilim na plano na payapang naisagawa. At dito umusbong ang kwento ng pagkakabighani at ng pagkasawi. Hindi ito kathang-isip. Ito ay totoo, malamig, at nakakasakit ng puso. Ang kaso na ito, ng isang babaeng nagngangalang Maria Angeles Molina, kilala bilang Angie, ay umusbong mula sa isang simpleng panlilinlang tungo sa isang madilim na krimen na gumulat sa Espanya noong 2008. Ang katawan ng biktima, si Ana Páez, ay natagpuan sa isang inupahang apartment sa distrito ng Gracia, hubot-hubad. Ang kanyang ulo ay nakapaloob sa isang plastic at sinelyuhan ng duct tape. Eksenang unang nagpakita bilang posibleng krimeng sexual, pero ang mga bakas ay nagpatunay ng mas malamig, mas nakakagimbal na motibo. Siya si Maria Angeles Molina, pero bihira ang tumatawag sa kanya ng buong pangalan. Mas kilala siya bilang Angie, magiliw, mapagbigay, mahilig magpuri, at parang laging handang tumulong. Sa loob ng halos isang dekada, naging kaibigan at mentor siya ni Ana, isang 35 anyos na fashion designer. Sa umpisa, isa lang siyang katrabaho. Nagkukwento, nakikinig, parang totoong kaibigan. At sa mata ni Ana, walang dahilan para hindi siya pagkatiwalaan. Pero ang hindi alam ni Ana, sanay na sanay na si Angie sa isang laro na matagal na niyang pinagkakakitaan. Isang laro ng pagkukunwari, pagnanakaw ng pagkakakilanlan, at pagsusuot ng iba't ibang maskara, hanggang pati pinakamalapit sa kanya ay hindi na alam kung sino siya talaga. Sa tuwing magkasama sina Angie at Ana ay parang walang mali. Magkakape sa maliit na coffee shop sa kanto, magtatawanan sa mga simpleng kwento, at magbabalik tanaw sa mga panahong magkasama silang nagtrabaho. Si Ana, na kilala bilang masipag at malikhaing fashion designer, ay parang nakahanap ng kapatid sa katauhan ni Angie. Kung titingnan mo sila noon, walang kahit sino ang makakapagsabi na may dilim na nagkukubli sa likod ng mga ngiti.
Si Angie ay maayos manamit, laging mabango, marunong makinig. Kung may problema si Ana, siya ang unang tatawagan nito. Kung may tagumpay si Ana, siya rin ang unang magpapadala ng mensahe ng pagbati. Pero may mga maliliit na bagay na kakaiba. Minsan, masyadong maraming alam si Angie sa personal na buhay ni Ana, pati mga detalye na hindi naman naikukwento. Minsan, bigla na lang siyang mawawala ng ilang linggo, tapos ay magbabalik na parang walang nangyari. At may mga sandali na tila napapaisip si Ana, bakit kaya laging interesado ang kanyang kaibigang si Angie sa mga papeles, mga ID, at mga kontrata nito. Pero alam mo na yung kasabihan, kapag mabait sa'yo ang tao, madalas hindi mo na tinatanong kung bakit. At si Ana, marahil, mas pinili na lang na magtiwala. Dahil sa lubos na tiwala ay pinagkibit-balikat na lamang niya ito at binalewala ang kanyang mga pagtataka. Bago pa man dumating si Ana sa buhay ni Angie, may ibang mga mukha na ito. Hindi lamang isa, hindi lamang dalawa, kundi marami. May mga guro sa ibang syudad na nagsasabing naging kasamahan nila si Angie, pero iba ang pangalan na ginamit, iba ang kwento ng buhay. May mga dokumento sa mga eskwelahan na may pirma niya, pero sa ibang apelyido. May mga litrato na kasama ang mga taong halos hindi siya kilala, pero sa social media, parang matagal nang magkaibigan. Kung susubukan mong hanapin ang totoong Maria Angeles Molina, parang naglalakad ka sa makipot na eskinita sa gitna ng gabi. Bawat kanto, may ibang direksyon. Bawat ilaw, may anino. At sa bawat bagong lungsod na lilipatan niya, may iniwang bakas, mga pekeng diploma, mga kwentong gawa-gawa, at mga kaibigang iniwan ng walang paliwanag. Ngunit sa mga panahong ito, walang nakakaisip na siya ay delikado at gagawa ng anumang kasamaan. Para lamang siyang isang babaeng gustong magsimula ulit, ng paulit-ulit, sa iba't ibang katauhan lamang. Muling nagtagpo ang landas nina Ana at Angie sa Barcelona. Sa pagkakataong ito, mas malapit na sila kaysa dati. Para kay Ana, si Angie ay parang ate. Maalam sa negosyo, handang magbigay ng payo, at laging may oras para makinig. Pero sa likod ng bawat kwento at tawanan, may mga kilos si Angie na parang walang saysay sa una, pero kalaunan ay magkakabit-kabit. Unti-unti niyang hinihingi ang tiwala ni Ana sa mga bagay na mas personal, mga pirma sa ilang papeles para lang sa project, kopya ng ID para mabilis ang proseso. At minsan pati access sa ilang account. Hindi ito ginawa sa isang bagsakan. Hinabi niya ito na parang tela, paisa-isa, hanggang mabuo na ang disenyo, ang madilim na plano.
Sa mga gabing magkasama silang kumakain, si Ana ay walang kamalay-malay na siya mismo ang nagbibigay ng mga piraso ng puzzle na ginagamit ni Angie para buuin ang pinakamalupit na plano niya. At sa puso ng planong yun, hindi lamang pera, kundi ang mismong buhay ni Ana. Ang pagkakaibigan na yun ay ginamit ni Angie para sa isang masama at kalkuladong layunin. Agawin ang pagkakakilanlan ni Ana, ang mga papeles, ang mga dokumento, para lagyan ng ibang pangalan ang mga utang at insurance policies. Ang plano, magbukas ng mga account at policies sa pangalan ni Ana, at sa kalaunan, kunin ang pera. Ika-19 ng Pebrero taong 2008, isang normal at tahimik na umaga. Sa CCTV ng isang bangko sa Barcelona, makikita si Angie, nakawig, tahimik na pumipila, at nagwi-withdraw ng €600 mula sa account ni Ana. Walang kaba sa mukha. Para lamang siyang isang ordinaryong customer na may aasikasuhin sa bangko. Ilang oras ang nakalipas, makikita naman siya sa kalsada patungo ng Zaragoza, nagmamaneho sakay ng isang Porsche. Ayon kay Angie, nagtungo siya rito para kuhanin ang abo ng kanyang yumaong ama. Isang alibay na sa papel ay parang walang bahid ng mali. Pero sa parehong araw, sa isang maliit na apartment sa Gracia na nirentahan sa pangalan ni Ana, naghahanda ang silid para sa isang krimen. Nandoon ang bote ng inumin na may halong hindi kilalang sangkap. Nakaayos ang mga piraso ng duct tape sa mesa. Tahimik, walang bakas ng pagmamadali. Habang naglalakbay si Angie sa Zaragoza, si Ana ay naniniwalang may naghihintay na simpleng hapunan lamang silang dalawa sa gabing iyon. Wala siyang ideya na ang lugar na pupuntahan niya ay hindi tahanan ng kaibigan, kundi magiging huling silid na kanyang makikita. Gabi na nang makarating si Ana sa apartment. Maliit na loft, malinis, parang walang kakaiba. May konting ilaw mula sa bintana, velvet ang sofa, at sa lamesa, nakahanda ang simpleng hapunan. Sa kabilang banda, si Angie, gaya ng dati ay nakangiti. Maayos ang boses at walang halong kaba. Lingid sa kaalaman ni Ana, sa isang baso na kanyang ininuman, may halong kakaibang sangkap na unti-unting kumikilos sa kanyang katawan. Sa simula, parang pagod lang. Mabigat ang talukap, humihina ang mga galaw, at sa likod ng mga matang mabigat na, marahil may tanong. Bakit ganito? Hindi na siya makapagsalita, at tila unti-unting nanghina.
Ilang minuto pa, at inilabas ni Angie ang plastic. Ibinaba sa mukha ni Ana. Hinila hanggang leeg. Dinikitan ng ilang patong ng duct tape para walang makalusot na hangin. Walang sigawan, walang kalabog, dahil sa puntong yun, halos wala ng lakas si Ana. At sa katahimikan ng silid, natapos ang buhay ng isang babaeng nagtiwala sa maling tao. Hindi pa natapos si Angie. Kinuha niya ang garapon na ilang araw na niyang itinago sa loob ng bag. Laman nito ang semilya mula sa dalawang lalaking binayaran niya sa isang male brothel. Pinilit niyang gawing mukhang ibang klaseng krimen ang ginawa niya. Ibinuhos ang laman na semilya sa bibig at katawan ni Ana, parang may gustong ipakitang ibang istorya sa mga pulis, isang sexual motive, para ilihis ang investigasyon. Sa bawat galaw niya, walang bakas ng pagmamadali. Inayos niya ang paligid para magmukhang may nangyaring marahas na pagtatalik. Pagkatapos, umalis siya sa apartment na parang wala lamang, dala ang isang alibay na siguradong magtatakip sa kanya, na nasa Zaragoza siya at kumuha ng abo ng kanyang ama. Ngunit iniwan niya roon ang katahimikan na mas malakas pa sa anumang sigaw, at isang katawan na magsasalita sa investigasyon. Nang dumating ang mga pulis, malinaw sa kanila na may hindi nagtutugma. Oo, may senyales ng sexual crime, pero parang masyadong malinis. Walang sapilitang pagpasok, walang kaguluhan sa paligid. At ang pinakamalaking tanong, bakit may withdrawal mula sa account ni Ana sa parehong araw ng pagkamatay nito? Sinimulan nilang balikan ang mga huling nakakita kay Ana. Lumabas agad ang pangalan ni Angie. At nang i-check ang CCTV sa bangko, napag-alaman na bumisita ito sa bangko, nakawig, nakasuot ng kulay abong coat, tahimik na nagwi-withdraw ng pera. Habang mas lumalalim ang investigasyon, mas maraming piraso ng puzzle ang lumalabas, mga pekeng dokumento, insurance policies sa pangalan ni Ana, at mga papeles na itinago sa likod ng tangke ng banyo ni Angie. Maging isang bote ng chloroform, nakatago pero hindi nagamit. Sa mga unang tanong ng pulis, mahinahon si Angie. May sagot siya sa lahat. Una, nasa El Corte Inglés daw siya. Bumibili ng relo. Nang hindi umubra, binago niya ang kanyang testamento, bumibili daw siya ng yogurt. At sa harap ng korte, may linyang kanyang sinambit na hindi malilimutan, "Without yogurts or condensed milk, I am nothing." Pero kahit gaano niya pilit ilihis o malabo ang kaso, isa-isa, tinatahi ng mga investigador ang kwento.
Buwan ng Marso taong 2012. Sa harap ng Barcelona High Court, nakaupo si Angie. Maayos manamit, walang alahas, walang bakas ng kaba. Para lang siyang guro na nadamay sa maling kwento. Pero sa mesa ng prosekusyon, nakapila ang ebidensya, CCTV footage, testimonya, insurance documents na peke, at mga pirma na kinumpirma ng eksperto na kanya mismo. Walang takot ang prosekusyon na ilatag ang kabuuan. Hindi ito impulsive crime. Ito ay sinadya, pinlano hanggang sa huling detalye, mula sa pagpapanggap bilang kaibigan, pagkuha ng personal na impormasyon, pagpeke ng mga papeles, hanggang sa mismong pagpatay at pagtatangkang magtago ng ebidensya. Hindi nagtagal ang deliberation ng hurado. Guilty sa pagpatay, falsification of documents, at fraud. Ang hatol, 22 taon sa kulungan. 18 para sa pagpatay, dagdag na 4 para sa pandaraya. Wala siyang tsansa sa maagang paglaya. Kahit sa huling sandali, wala siyang inamin. Wala siyang iyak. Noong Hunyo taong 2013, binago ng Tribunal Supremo ang hatol at binawasan ang kabuuang parusa hanggang 18 taon. Matapos muling isaalang-alang ang kalikasan ng krimen. Ang desisyon at ang bilis ng paggalaw ng korte ay nag-iwan ng sugat hindi lamang sa pamilya ni Ana, kundi sa buong lipunan na nanood sa paghulma ng isang perpektong krimen. Madalas na hindi ang pinakamakukulay na salita ang nagiging daan para sa pagkasira ng buhay. Minsan, sapat na ang isang pekeng pagkatao, isang pekeng dokumento, isang pekeng ngiti. At sa kwento nina Ana at Angie, nakita natin ang pinakamadilim na bahagi ng pagiging tao, ang paggamit ng tiwala bilang sandata. Ating alamin na mabuti kung sino ang mga tunay na kasama natin sa oras ng ligaya at kalungkutan. Dahil sa likod ng ngiti, minsan may nakatago, hindi lamang inggit o kalungkutan, kundi madilim na plano. At sa katahimikan ng gabi, habang naiisip mo ang mga taong pinagkakatiwalaan mo, may gumagapang na tanong. Gaano mo sila talaga kakilala?